Oh. Ulam na lulutuin, pritong manok. Pritong manok ang lulutuin. Ano lang, <clears throat> pakpak lang, pakpak. Pakpak ng manok ang piprituhin. Ito ang piprituhin ko ngayon. Ayan. Ito lang, mga pakpak ng manok. Yan ang ulam namin ngayon. Pritong pakpak. Ayan. Ito na yan. Pwede, pwede na yan. Medyo hiwain natin yung mga joint para madali siyang prituhin. Talagang para lapat na lapat. Kasi hindi ko naman to i-deep fry. Kaya kailangan kong yung joint niya mahiwa. Para mabilis lang. Balik-balik ta rin. Okay. Ayan. Ito, ano ko sa itlog. Isang piraso lang. Para isang pirasong itlog lang. Para kapit na kapit ang ano, breading, chicken breading. Ayan o, ito yon. Nilagyan ko na isang pirasong itlog para kakapit ng husto ang chicken breading. Ito, lalagyan ko na ng chicken breading. Kaya, para sigurado siyang may itlog siya, para siguradong kapit na kapit.
Yan. Ay, mikos-mikos. <laughs> Pwede, pwede na. Pwede, pwede na yan. Prito na, umpisa. Pwede na. Pwede, pwede na. Yan, sasalang ko na. Isa lang. Kailangan lang mahina ang apoy. Kasi masunog agad. So, tatlo lang. Kasi maliit ang ating kawali. Sayang, dapat pala yung malaki gamit ko. Pero okay, andyan na. Okay na yan. Takpan. Baliktarin ko na to kasi baka masunog. Ayan, oh. Pumula agad. Ayan, bilis pumula. Ang ganda yung mahina lang ang apoy. Ayan. Takpan ulit. Silip-silip. Ayun, mapula na. Mga pula na sila. Ayan. Medyo mapula na. Medyo, medyo mapula na. Aha. Ayan. Okay. Pula-pula na sila. Medyo mapula-pula na. Oops. Takpan uli. Ito pa, ito, pang last na salang to, may tatlong piraso pa, oh. Ayun, okay na yan sa aming ulam. Okay. Ito, last na baliktad to. Pagka, ano, okay na to. Luto na to pagka sunod na baliktad. Ayan, oh. Last na baliktad na to. Kabilang side nito, lutong-luto na. Yan. <laughs> Ay. Last na lang. Yan. Mga 5 minutes. Okay, 3 minutes pala. Okay na yan. Okay. Takpan ulit.
Ayun, okay na to. Luto na to. Hanguin ko na. Ayan. Okay, ayan o. Luto na yan. Yan, pwedeng pwede na. Okay. Ayan o. Kuha. Yan. Lutong-luto na yan. Bakit maingay ka pa? Ano, wala na. Ang maingay kasi hindi pa masyado luto. Pero yan, luto na yan. Ayan. Salang na. Ito, last. <laughs> Pagkaluto nito, kainan na. Itong tatlo na to. Kainan agad. Okay, takpan muna. Ayan na po, yung una, oh. Unang naluto. Tapos meron ng kikiam dyan kasi merienda yan kanina eh. Ayan. Ayan na po tayo. Kain na tayo dito sa fried chicken. Chicken wings pala. Chicken wings to. Yan. Isa lang ang ulamin ko. Tipid-tipid. Kain na na po. Meron pa akong konting ensaladang talong. Oh, ha? Magkakamay na ako. Wala naman sabaw. Okay na yan. Toyo lang sawsawan ko. Walang gravy-gravy. Okay na yung toyo. Ano to? Luto mo, kain mo. Luto ko, kain ko. Yeah. Ito balat. Tabi lang yan. Di nakain. Di ako nakain ng balat. Bigay ko yan sa aking alaga. Balat-balat.
Laman lang, ha? Laman. Kunti lang kanin ko. Kasi walang gulay eh. Karneng manok kasi. Sa kunting kanin, kunti lang kainin ko. Kung may gulay sana, mas masarap. Marami kakainin. Pwede yan. Para sa mga alaga ko yan. Mga balat, basta balat. Ayaw. Pass. Pass sa balat, pass. Laman-laman lang. Maring sabihan akong, bahala kung sabihan akong maarte. Basta ayaw ko. Kasi nandyan yung kolesterol sa balat. Kaya sa karneng manok, di baling kunti lang makain ko. So ayaw ko ng balat. Pero kung gulay yan, kahit madami, okay lang. Huwag lang balat ng manok. Yun, hanggang dito na lang. Maraming salamat po sa inyong panonood at marami pong salamat. God bless po sa inyong lahat. Bye-bye po. Lagi po tayo mag-iingat. God bless.